Dili madawat sa pamilya sa lalaking trabahante sa usa ka Poultry Farm sa Balamban ang brutal nga pagpatay kaniya sa kauban na usab niya sa trabaho kinsa midunggab nini sa makadaghang igayon o gibusdakan pagyunog barbel ang iyang ulo. Ang suspek na sigpatan nga tuana sa tabango late. Sa to ang update ni report. Gikan sa lungsod sa Bindoy, sa Negros Oriental, ang 21 anyos nga si Marjon Andaya, kinsa na sa poultry farm sa barangay Biasong lungsod sa Balamban. Aron makatabang siya mga ginikanan, pagbuhi sa siyam niya kamaigsoon, apan. Nabugto kini, dungan siyang ang sakit ng kamatayon, nga literal, nga may alingaw-ngaw pa sa dungan o kasing-kasing siya pamilya. Tingog sa pangpingit sa kasakit uban ang pakiluoy ni Marjon nga nakuhaan sa CCTV dihang ginagmalan o gidunggab siya sa iyang kauban sa trabaho nga si Wimby Dilima ni Atong Domingo sa Yusubuntag. Gigamit ang improvised barbell nga daw gihapak sa suspek sa biktima o dili papaigo. May kuha kutsilyo nga gigamit sa suspek pagdunggab sa biktima sa makadaghang higayon. Gihimo ang krimen samtang na ang biktima sulod sa lawak. Unsi. Unsi. Unsi o binunalan. Ah, wala labot ang binunalan sa barbel. Asa man ay sa bunal sa barbel? Sa ulo, sir. ulo yun? Oo. Oh. Nakadungog mo ato yata o singgit? Oo, oh, nakadungog niyo, sir. May, may, may tingin yan. Wa magdahom ang pamilya ni Marjon. Nga luyo sa tinguha niyang magatabang sa pamilya. Kahuna kini nga iuli nila dito sa Negros Oriental. Do, kung mahimo do, o... Surrender na lamang do. para ma wala wala rani amung ka gool ngi bate tai mungi ngi mungi bo acha kum pa gomang do deni se kwarta sulud sa poultry farm na hitabo ang krimen kingong nang na diri ang biktima di hangi sulud sa suspect dayon dunggab di pagod ego ni kwat ni syak barbel og gibunal sa biktima Samtang gitugaan sa kauban sa trabaho nga nag-inom ang droha sa wapa mo sa fiesta ug tungod sa kahubog nagkasinumbagay sila og nalupig ang suspek. Dihang nakauli na ang biktima ug mipahuway sa quarter didto na gisuod sa suspek og gihimo ang krimen. Duna na pa pay laing kauban nga nakadungog sa singgit sa biktima apan gibati kini og kahadlok mausab kini. Ang migawas sa pakisusi sa Kapolisan sa Balamban. Mm, ang Uh, wag na kayong makialam, balik na kayo sa building ninyo. Kung magsumbong kayo sa polis, balikan mo kayo. Uh, yan sinabi niya. Pinuntahan nila, uh, tamang-tama naman paalis na yung suspect. Oo, at uh, binantaan sila na wag lang makialam. At uh, yun, uh, naka-labas na ng farm until uh, naka-receive tayo ng information na sa Tabangolayte na ang ating suspect. Gingong nasigpata ang suspect sa Tabangolayte ...ung nakikilayo na ang Balamban Police Station sa ilahang counterpart. Tungod kay Dili na Mahog na Hot Operation, iduso sa Balamban PNP ang kasong murder batok sa suspetsado. Nananawagan ako sa ating uh, mga uh, concerned citizen, uh, particularly dito sa no? Kung meron kayong information na uh, leading sa ating suspect dito sa pagpatay sa Balamban, sa poultry farm... Uh, uh, please contact sa ating uh, nearest police station. Hustisya ang bugtong makapagaan sa ibating kasakit sa pamilya sa biktima ug mahitabo lamang kini kung madakpan ang suspitsado. Kawaban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak